From nagbabike, biglang isa ka sa sumisingit sa bike lane.
Hmm.
Kumusta naman?
Sumisingit, hindi ako sumisingit.
Ulo, wag ako.
Hindi ako sumisingit.
Ulo.
Promise, hindi ako sumisingit. Ano,
Anong transformation nung from pumepedal to ano?
gumagamit ako ng bike. Ang laki.
Kasi alam mo yung ano eh, alam mo yung paghihirap ng mga nagbabike.
Ang laki ng difference. Parang ano, bumagsak yung mental state ko.
<laughs> Dahil, uy, sa'yo to ah.
Seryoso. Parang ano, hindi na masyado nagana yung utak ko.
Dahil,
Kasi pag nagbabike ako, ang daming pumapasok sa utak ko, like, ganito gagawin ko, ganito gagawin ko. Ito yung plans ko for today, ito yung ano, strategic plan ko.
saka ano, physiologically involved yung katawan mo kasi nga,
Katawan ko. Meron kang exert na effort. Naalala mo yung hiniram ko yung ano mo, yung scooter mo.
yung Xiaomi.
Same. Mabilis lang ng konti. Same.
Pero, hindi ka involved in the road na, syempre, you watch out dun sa ano.
Nakikita ko lahat. Nakikita ko lahat. Parang same nang nagbabike ako. Nakikita ko lahat. Even yung 3 layers ng ano, nakikita ko lahat. Di ba yung
Pati yung mga stoplight, gano'n, syempre, deeply involved ka dapat.
nakikita ko lahat.
Ah.
Inobey ko din lahat.
Ah.
Ayun nga yung kinukwento niya sa akin before, like, pag nagbabike ako, hindi ko naman inobey yan. Which is okay.
Gago ka eh.
No,
Ah, guys, ano, nung nagbabike to, naka AirPods Pro to, tapos naka noise cancelling pa, puta.
wala. Wala na nga yun. Hindi ko lang nasaan.
<laughs> Gago ka.
Tapos ano, ang laki na difference. Parang ano, eh, sinabi ko nakaraan kay Gigi na ano, sabi ko sa kanya, ano siya, parang wala ako sa wisyo.
Pero ano, tawag doon, natutulala ka, ganun.
Hindi naman natutulala. Parang sobrang absent-minded ko habang nagmamaneho.
Ayun nga, eh di tulala ka din.
Hindi ako tulala. Like, katulala, ganyan lang kasi parang hindi mo alam nangyayari.
Oo.
Pero absent-minded, like, nagda-drive naman ako. Parang ako comatose, ganun.
Mm. Mm.
Nagda-drive naman ako, pero walang pumapasok sa isip ko. Walang ano, walang something, walang ano.
Pero, nagfa-follow ka naman sa rules of the road, ganun.
Sobra, sobra.
No, shut mo muna to.
Sobra, sobra talaga. Like yung mga, di ba before yung mga sign, ganito, ganyan, left, right.
Di mo pinapansin, syempre, kasi nagbabike ka.
Oh, nakabike lang kasi ako.
Oo.
Ngayon talaga, sobra. Ano, ayoko nang, even yung ano,
Wait, ano, sabihin mo yung totoo, nahuli ka na ba?
hindi pa, hindi pa.
Di pa.
Feeling ko malabo, malabo.
Sawa ng Diyos. <laughs> Anong malabo? Yung mga ginagawa mo, kahuli-huli.
Di ba nakwento ko nga sa'yo?
Ah.
Diyan sa may Jalisco Road. Two-way yan. Pero warehouse. Mga warehouse na mga kalaban mo dyan.
Mm.
Ngayon, ang ginagawa ko pag nagbabike ako, nagka-counterflow ako. Sa left side, going Taytay, sa left side, kuma-counterflow ako. Nakabike ako eh. Huliin mo ako. Nakabike ako eh. Wala akong lisensya, bibigay sa'yo.
Baliw ka eh.
Ganun. Pero ginagawa, sir, sir, tumabi ka, ganyan. Papatatabi na ako.
Pero, ngayon, etong one time, siguro may 2 weeks pa lang, gago, talagang ano, eto yung barrier, gumit na talaga ako sa barrier.
Mm.
Kasi meron ako sa harap ko, gumit na rin siya.
Mm.
Kasi it's either papasok siya dito or papasok siya sa traffic.
Mm.
Or I mean, magka-counterflow siya or papasok siya sa traffic.
Mm.
Ang maling desisyon ng pinili niya, ang ano, ang sa malayo, may nakatayo palang blue boys, oh.
<laughs> Wait, ano ba to?
Aga, sir, sir, sir.
Puno ba dati to? Tapos bigla naging tao?
<laughs> Oh, biglang, alam mo ba, malinaw yung mata ko ah, pero hindi ko siya nakita talaga sa malayo.
Gag.
Sobrang hindi ko siya nakita sa malayo. Pero lumabas lang siya nung may malapit ng ano, may
Oh. Hindi enforcement, entrapment. <laughs>
entrapment operation. Tapos ito yung nakakatawang part. Ang nakakatawang part doon parang, sobrang ano niya kasi habang nasa harapan ko siya, sobrang aligaga niya, kating-kati siya tumakbo.
Mm. Mm.
Tapos, alam mo yun, siguro ano yun, 7 pasado.
Anong oras ulit to? Gago. 7 p.m., di ba?
7 p.m. 7 p.m.
Dinner time.
Ah.
<laughs> Oo.
Ang kulit, yung kulit. Sobrang kulit. Tapos yung katabi ko na rider din, sabi sa akin, "Sir, buti sir, hindi ka pumasok."
Ah. Oo.
Eh, oo, kasi kung, oo, hihingian ka ng pera niyan, sir, ganun.
Kundi, ulam ka. Oo, ulam ka.
Ang ano kasi, ang basis ko nun, sabi ko, walang ano, walang ibang nagka-counterflow, walang sumusunod. So, baka mamaya may something doon.
Mm.
Tapos talagang ano, good choice talaga na hinintay ko munang makalipas siya doon bago ano.
Gago, may kwento ako. Nung nagmamotor ako, namimiss ko na magmotor eh.
Ano ang kwento mo?
<laughs> Countryside. Ang kwento ko na ba to?
Countryside. Hindi ko alam.
Galing kami sa atin ni Bane. Tapos papunta kami sa condo namin nun. So, nakamotor ako. Tapos, yung palabas ng countryside papunta ng condo namin, ako na lang yung natira. Ano, tatawid ng kalsada, pakaliwa.
Tatawid ng kalsada pa kaliwa. Okay.
So, left turn siya.
<clears throat>
So, intersection, pero magle-left turn ako para makapunta ako doon sa Ortigas Avenue.
Kabila side. Oo.
So, drive ako. Ano ako? Pinagawa ko kasi ako na lang natira eh. Sira yung stoplight doon sa lintik na countryside na yun eh.
Okay.
Nagawa ko. Abante ako. So, biglang gumanon.
<laughs>
Biglang gumanon. Tapos pinalapit ulit ako. Ganun na yung lapit, hindi na ganun na.
<laughs> Acting pala yun, ga.
Ganun na. Oh, gago.
Ah.
Trauma talaga ako doon hanggang ngayon.
Tapos,
Tapos, sir, bakit po kayo tumawid? Sabi ko, pinag-go niyo po ako. Hindi kita pinag-go.
<laughs>
Scam. Pinatabi ako. Sir, lisensya. Sige, bigay ako lisensya. Eh, dahil nakamotor, unang chinek, sapatos ko.
ah.
Eh, sorry, hindi naman ako bumabiyahe nang hindi ako nakasapatos o hindi ako naka-close fit na ano.
Ah. Check. Check.
Oo. Kasi, alam mo yun eh, pag gusto ko ng ulame, that was merienda time.
Malasing ko yun. Ano ako, scan ako, body scan.
Body scan.
<laughs> Hindi, tignan ako mula ulo hanggang paa.
Okay. Chinek ka lang.
Oo, eh naka-check. Sir, hindi ko kayo kasi pinago, bakit ano? Eh ako, kilala mo naman ako, maprinsipyo.
Ah.
<laughs> Pinagawa niyo ako eh, bakit ano? Sir, ano, hindi talaga eh. Tapos, ano, oo.
Hindi talaga. Hindi talaga. Puta na. Natural.
Patingin din ng rehistro, ganun. Eh, chinek. Ano naman, okay naman. Ah, sir, ano to, halos reckless na kayo. Kasi hindi ko naman kayo pinago, pero dumiretso kayo eh. O di sige. Ano to, 5K kasi yung ano, pag nag-reckless ka, tapos seminar.
Hmm.
Pero dahil ayaw ko kayo maabala.
Gumanon talaga.
Oo. Ano na lang sir, kung gusto nyo isettle na lang natin dito.
Gago ka.
Mm.
Mamaya mo ba marinig mo.
Ito nga.
Pero ito matagal na ba to?
Parang 1 year ago.
Ah, wala na yan. Tanggal na sa trabaho yan. Hindi niya pwede tanggalin.
Diretso na kami.
Diretso visor.
Diretso uwi. <laughs> Ina talaga, seryoso. Kaya ngayon, di ba nakakotse ako?
Ah.
Kahit pinapag-go ako, bahala ka dyan, tanga ka. Bahala ka dyan sa buhay mo. Kaya yung mga ano, trip kasi ng mga enforcer ngayon, hindi nila sinusunod yung stoplight. Kasi nga, nag-driving school ka, di ba?
Hmm. Ano hindi nila susunod?
Ang enforcer takes most of the priority over sa ano, sa automated traffic keeping device.
Hmm.
So kunwari sa stoplight, tapos may enforcer na nagpapago, susundin mo yung enforcer, hindi yung stoplight. So kunwari, kapag nakastop yung stoplight, kahit nakastop yon, pinapago ka na enforcer, go ka.
Pag ginagawa. Ah, okay. Actually, oh, naranasan ko nga yun.
Ayun nga. So, dahil pinago ka, yun yung nangyari sa akin nung nahuli ako.
Lately.
Wala namang stoplight nun, pero pinago ako, so sumunod ako, pero pinatigil ako kasi, yung pala, gusto ko ulamin.
Hmm. Talaga, trap pala yung ganun.
Oo. Kaya pag,
So basically, ang susundin mo yung stoplight.
hindi naman, pakiramdaman mo.
Huh?
Kasi noon, nung panahon na, yung panahon na nahuli ako noon, eh syempre wala namang ano, wala namang dashcam yung motor.
Parang hirap naman.
So wala akong ebidensya.
Bagay naman.
Eh ngayon, sa kotse, may dashcam naman ako. So nung gumawa ko, <laughs> pag kung kunwari mangyari yan, pag gumawa ko, may protection ako.
Meron ka, kita. Ay kaso nga, hindi mo naman daw siya susundan.
<laughs> Na yung, na-trauma talaga ako noon. Kaya pag ano, I mean, sumusunod naman ako, pero bahala ka sa buhay mo pag ano, malalaman mo kasi pag yung saglit lang pinaganon ka eh.
Matry ko yung ganyan eh. Parang, ano ba pinagawa niya sa akin? Ang pinagawa niya naman sa akin, parang pinagawa niya lang ako. Parang ano, binypass namin yung ano, binypass namin yung stoplight.
Ay, so ito ah.
Yun lang naman.
Oh.
Pero pinagawa niya lang ako. Ganun. Parang pinahabol niya lang ako. Go, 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 ganun.
Yun nga, yun din yung ginawa sa akin nun. Kasi ako na yung nahuli.
Ano, go, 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 go.
Gago kung wala kotse ako that time, sagasaan kita.
Stop! Sir, bakit kayo nag-go, no?
<laughs>
Kung go, go. Baliw.
Kaya wala talaga akong tiwala kahit pinagawa ko eh.
Papakiramdaman ko muna.
Awit sa inyo, mga Blue Rangers.
Blue.